One Town, One Product Philippines is a priority stimulus program for micro, small, and medium-scale enterprises. It is the government's customized intervention to drive inclusive local economic growth.
Nagsimula ang E N B Farm noong two thousand sixteen bilang pagpapatuloy ng isang nasimulang negosyo ng isang kapamilya. At mula doon, ipinagpatuloy ko na ito sa pamamagitan ng pagkuha ng mga dokumento para maging legal na talagang E N B Farm. Nagpunta ako ng D T I para magpa-register. Nagpunta rin ako sa B I R at kumuha rin ako ng mga business permit sa aming bayan ng San Teodoro, mayor's permit, barangay permit. At doon, official naging E N B Farm na ang aming business.
The program enables localities and communities to determine, develop, support, and promote products or services that are rooted in its local culture, community resource, creativity, connection, and competitive advantage.
Nung wala pa si D T I, ah, ang aming production ay dalawang pamilya lang sila ang gumagawa na nabebenta lang namin tuwing may bisita kami sa church o kaya may kaibigan akong pumapasyal ng Puerto Galera. Doon lang namin na, na ibebenta yung produkto nila. Last twenty seventeen po, nung time na na-register na po namin ang aming business, uh, as C N L J Souvenir Shop, uh, doon po nag-start na si D T I nan, uh, na nandyan na po na tumutulong, umaagapay sa amin through trainings, uh, mga product developments, at lahat sa marketing, lalo na po sa marketing.
These are products a city or a municipality can be the best at or best renowned for. It endeavors to capacitate our entrepreneurs to innovate and produce market-ready products and services.
Na-assist po kami ng D T I noong two thousand fifteen. Sa simula po kasi ang aming negosyo ay ang pagpaparenta ng kayak. So dahil sa limited yung income namin at pag-seminar, ah, pagka Holy Week lang, so nag, ah, nag-ano rin kami, nagsimula na kami pong gumawa ng mga pa-, processed product as pasalubong ng mga pumupunta dito sa amin sa Puerto Galera. So dahil medyo nagiging malakas ang aming mga paninda at aming mga ginagawang pasalubong, ang problema namin ay ang Hindi presentable yung aming mga label at packaging. So lumapit kami sa D T I at humingi kami ng tulong sa kanila.
O T O P is an international program that originated from Japan's One Village, One Product. Its various versions and iterations in numerous countries are proofs that it is a viable branding and stimulus program for M S M Es.
Uh, unang-una yung mga trainings tulad ng current good manufacturing practices, halal, H A C C P, uh, S S G S, Kaagapay sa Negosyo, Kapatid Mentor Me. Assisted kami ng application ng F D A license to operate. Uh, dahil sa tulong ng D T I, ay nagkaroon kami ng mga kaalaman na mga, mga katulad sa sistema, sa pagsasaayos ng produkto, at uh, yung kung paano namin mapapaganda ang flow mula sa production hanggang sa marketing.
Here in the Philippines, it has been in existence since two thousand two. This was further powered through the promulgation of Executive Order one seven six by then-President Gloria Macapagal Arroyo in February two thousand three. After a decade and a half of combined gains and challenges, O T O P has assisted various M S M Es in the province of Oriental Mindoro.
Napakalaking blessing po sa amin ang pag-assist ng, ng O T O P. Ito po ay na-enhance ang aming, ang aming packaging unang-una dahil ito po ang una naming packaging. Ngayon po ay medyo na-improve na ang aming packaging. Ito na po ngayon ang aming packaging. So aside from this, ay naging wider ang aming market reach. Ngayon ho ay talagang sunod-sunod na ang aming mga dating ng aming buyers. Hindi lang po yung market reach namin ang naging, naging malaki, pati na rin po ang generation po namin ng employment. Dahil nadadagdagan po ang aming orders, nadadagdagan, nadadagdagan din po ang mga empleyado namin. And aside from this, ang mga farmers po, malaking tulong sa kanila dahil hindi na po nila dinadala sa malayo ang kanilang mga produce. Dinadala na lang po sa amin, mas malapit at minsan mas malaki, mas mataas pa ang presyo.
With O T O P NextGen as the supply side of the program, it refers to the package of assistance provided to capacitate the M S M Es. This component is primarily the product development initiatives, training, referral, and others with the goal of leveling up the products in the areas of design, quality, and volume, among others. This component addresses mindset change and mastery of entrepreneurship.
Um, nagpapasalamat kami sa D T I OTOP Program kasi sa pamamagitan nito ay mas uh, lumawak yung market ng Mangyan Handicrafts. So mas mas nakakatulong sa mga mga weavers, mga Mangyan weavers, mga basket makers, saka mga uh, gumagawa ng mga bracelets, mga beads, beaded accessories.
Until now, O T O P remains to be a strategic tool that provides an ecosystem of assistance from local government units, national government agencies, and the private sector. It is now transitioning to a convergent effort to its next phase of execution in the form of O T O P NextGen. The Department of Trade and Industry, being the government's arm in the promotion and development of M S M Es, will continue to provide serbisyong higit pa sa inaasahan.
Will continue to provide serbisyong higit pa sa inaasahan.
Ako si Emily Katapang, Executive Director ng Mangyan Heritage Center Incorporated, assisted by D T I through its OTOP Program.
Ako si Marnita Robles Bolus ng Merle's Native Delicacies at ako ay assisted ng D T I through its OTOP program.
Ako si Elisa Paylago ng Bahaghari Global Food Incorporated. Ang company po namin ay assisted by D T I through its OTOP program.
Ako si Bernita O. Atienza, may-ari ng E N B Farm at assisted ng D T I through its OTOP program.
Ako po si Sharon Abdon ng Sinel J Souvenir Shop, assisted ng D T I through its OTOP program.
Ako, si Ermilando Lopez, ng Samahang Pangkabuhayan ng mga Taga-Dulangan, ay assisted ng D T I through its OTOP program.